Yes guys, for today's video at kasama natin yung mga vloggers ng Samar. At andito na nga ang bahay ni Roda kung saan ay pinagawa ng ating mga vloggers headed by Miss Nati Biliran. Ayan no. Grabe guys. So mapapahoy, grabe ba? Ito na pala yung bahay niya.
Kaon, sir.
Wow. Ma'am, kumusta ka?
Adi, okay naman.
Ay. Di ba umungay niyan may interview kita kay umungay ka sa Ginintuan Tinig, di ba? Kasama ni ano nila Dario at saka ni okay.
Yes, sir. Ang kanina,
So as- where is your partner, ma'am?
Adi, nagpintura.
Ah, napintura si Kuya. Okay, sige, sige. So ito yung si Ma'am Roda. Ah, mag-hi ka, ma'am.
Hello.
Ayan. So yun, ito yung bahay na pinagawa, no, ni Ma'am Nate dahil ang daming sponsor ni Ma'am Nate. Yan. Okay na yung bahay nila. Mm, makikita natin nung una is ano lang, parang nasa barong-barong lang sila, guys. So ngayon, so okay na. Kulang na lang nito ano, ah, dating meron na.
Dati wala silang kusina, ngayon meron na.
Okay. So grabe yung mga support ng mga vloggers. So mag-hi nga kayo guys. Ikot ko tong camera yan.
Hi! Hi! Hi!
So,
Before, nung una, nung pumunta kami dito, eto lang yung bahay nila. Nung una kami pumunta dito, ano, Latagaw, eto lang yung pwesto nila, ayan.
oo, ito.
Tapos, nakatakip lang ng sako at tarpaulin.
Mhm.
At wala silang pintuan. Eto bago na to. Eto bago na yan. Tapos ito wala itong dingding dati. Eto lang talaga.
Mm-mm.
Tapos dito wala yung dingding.
Mm-mm.
Wala yung dingding.
At wala kusina.
Yung kusina nila, wala.
Oo.
Dati si Roda, nagluluto dyan lang sa lapag ng uh, lupa.
Pasok. Oo.
Sa lupa lang.
Oo.
Tapos ito dito, mama ko, madumi yan dati. Madami mga basura.
Basura.
O, pinalinisan ko.
Mm.
Ayan. So, ongoing pa rin ang pagpipintura, no?
Ni Kuya, oh, no? Mm-mm.
Ito yung asawa ni Roda.
Oo.
Tumutulong din sa pagpintura. At siya na yung gumawa ng, ano, yung bubong nila.
Mm-mm.
Yung bubong nila, nag-order kami doon sa ano, sa yung pawid.
Oo.
In-order pa namin sa Cagsalawsaw.
Nagsalawsaw pa.
Oo, kasi hanggang doon lang talaga yung ano nila pwesto. Dito wala to. Bago na to. Napagawa na namin ito ngayon.
Wow. Saludo talaga, grabe.
So, at least ngayon, may kusina na sila.
Mm-mm.
Ayan. Etong mga gamit na yan, galing yan sa sponsors.
Sa sponsors.
Etong mga upuan, yung table, kasi wala silang table and chairs.
Yes.
Ayan.
Kulang na lang dito elevator, no?
Elevator na lang yung kulang.
<laughs> Kulang, guys. Hoy, grabe ba?
Oo.
Wow, grabe ng effort talaga, ma'am.
Grabe. Oo.
Grabe ang effort, no?
Yung ano, sa, galing yan din sa sponsor yan.
Sa timba, team, oh, sponsor din.
Kasi dati, yun lang ang lagay nila ng tubig. Sabi ko, ang dumi niyan. Bag, oo.
Ay, naku, ma'am. Ma'am Roda, kuya.
Dapat ano.
Dahil nandito si Ma'am Nati, alam mo, marami pang blessing na darating dyan.
Oo, oo.
Yes. Oo, mga sa ilang araw pa.
Mm-mm. Ayan. So, ayan. So, hindi pa tapos to.
Baby.
Pipinturahan pa ni Kuya, ang asawa ni Roda.
Na honey ang tawagan nila.
Wow, honey talaga.
Honey talaga.
Honey bee.
Honey. Sana all nga may honey.
Perfect. May honey, no?
Oo, honey talaga. Oo.
Oo.
Oo, ayan.
Okay.
Tapos, uh, sad to say, dapat kanina nag-house blessing. Kaso walang available na pare daw.
Mm-mm. Okay. So, sino yung nag, ano, nag-bless ng ang bahay?
So, kami-kami na lang din na nag-bless bago i-cut yung ribbon.
Okay, okay.
Parang nagkaroon na lang kami ng ribbon cutting.
Mm-mm. Oo, at saka malakas naman yung pananampalataya mo sa kay God, di ba?
Of course, yes, yes.
Ayan, okay.
I know, I know, I know.
Yes.
Yes, talaga sabi ko kay Lord na dapat ah, sana i-bless ni Lord ang bahay nila at mabigyan pa more blessings pa sa family ni Roda.
Mm-mm. Mm-mm. More blessing to come. Ayan.
Ayan. So at least, ngayon, at may electric fan na din sila na galing din sa sponsor.
Yes, ang laki ng ang laki ng pagbabago. May electric fan pa, no?
Oo, dati talaga, as in, wala, wala yan.
Wow.
Hanggang dyan lang yung bahay nila. Eto, dinagdag na. Dinagdag na to dito. May kusina na sila. So parang bahay na talaga.
So ngayon, bahay na talaga. Mukhang bahay na.
Mm.
Ngayon, magkakaroon tayo ng interview with you and Ma'am Roda.
Okay, sige, sige.
Okay, sige.